Yung video mo.
Mm.
So, usdang ko taning bayo ko.
Hi. Kalabasa.
Hi guys.
May mo kami pakbit, guys.
Hindi kita itsura ta.
Kaya nasawa kami sa manok.
Hi guys, mag ano kami, magpakbet kami.
Mm. Mapakbit kami. Gusto namin gulay.
Bukas.
Kasi, lagi na lang manok. Nakita mo yung trending na babae na hindi kami makabili ng manok? Diba?
Content niya lang sus. Content lang nila yan kasi para dumami, para, para may marami silang basher.
Kung alam mo lang, ang manok sa freezer namin, puno-puno ng freezer. Kita mo, naghanap kami ng gulay. <laughs> Kasi sawa kami sa manok.
Ah, sabi niya, mga F W, hindi, hindi makakain ng manok.
Mm. Mga O F W, hindi kami makakabili ng manok. Diyos ko. Mm. Ito, naghahanap kami ng gulay. Sabihin mo na lang sana na hindi kami makakain ng karneng baboy. <laughs>
Manok dito na sawa ka sa manok.
Ang manok dito, Diyos ko. Isang freezer namin doon, punong-puno. Mm. Ito, gulay. Mm. Baka ikaw, hindi ka makakain ng gulay. <laughs> May kalabasa kami. May okra, may talong. Mm. May itlog pa. Ah, may, tal may ara pa ano ni? Talong. May ara pa sang ampalaya.
Talong.
Mm.
Kompleto, Ricardo.
Kumplito kami. Sawang-sawa na kami sa manok. <laughs>
Mm.
Mm. Oh, may ampalaya pa.
Oh.
Mm.
Kano yan? Ito mo kung magkano.
Magkaano yung ampalaya? Mm. forty pesos. Mm.
forty pesos ilang piraso, dalawa.
Tag twenty ang isa kung sa Pilipinas.
twenty ang isa.
Mm. Tag twenty.
Ito.
Mm.
Mm, mm. Ito.
Are, ang itlo, ang talong. Pila lang ni? twenty pesos. Pila ka bilog? Mm.
Pila na ka to? two hundred ba isa?
twenty pesos. Mm. Lima na kabilog na talong. Oh. Are, thirty pesos. Oh. Kita mo lang, thirty pesos. Solved na kami sining amon nga, mm, noon amon nga pakbit buwas.
<laughs>
Ang bulad namon, may bulad pa kami. Mm, di ba?
May, may tuyo pa kami doon, may tuyo.
May tuyo pa kami doon.
Huwag mo ilagay dyan. Dito mo nalagay.
Hindi na namin kailangan ang, hindi namin na kailangan ng manok.
Manok.
Sawang-sawa kami sa manok. Baka pag uwi namin sa Pilipinas, may pakpak na kami.
Sabihin niya ng mga F W, hindi makakain ng, man-, ng manok na mga manok.
Oh, ay, Diyos ko. Mayaman sila dito sa manok, day.
Manok na palagi yung ano dito, ulam.
Ay, Diyos ko. Kami ang nagsawa, kaya naghanap kami ng gulay. Di ba? Diyos ko.
Kahit na pizza na pizza, sus, Diyos ko, day.
Sige nga, pizza daw.
<laughs> Hmm.
Ano kakain?
Hindi daw makabili ng pizza. Jesus Mariosep.
Grabe yung ano, yung balatong.
Mga toxic utok ba? Hmm. Balatong na mo, nabi mo kung pila lang ni, pila ni six hundred. sesenta pesos. Isa ka bugkos, nga mo nakabugkos dyan.
Mahal gyapon, no?
Hmm.
Sa aton, mahal gyapon. Gagmatoy pagid.
Bala na mahal, naka-afford man kami, day. <laughs> Hmm, kalabasa, o di ba? Mm. Solve na ni, pamahaw, panyaga, panyapo <laughs> naman boss. <laughs>
Kahit gulay lang kainin natin.
Ay, naku.
Wala nang kanin.
Kaya wala na kami sang ano, hindi, wala na kami gana kumain ng manok. Araw-araw, manok, araw-araw, manok. Diyos ko. May pakpak na kami sa huli.
Ang palaya magkano dalawa?
forty, tag four hundred twenty-six ba isa? Hmm.
Tag twenty ang isa.
Butang mo, fifty. Tag twenty-five isa, o di ba?
twenty-five isa. Grabe no, mahal no? twenty-five isa.
Hmm. Buwas lang ng talong kay para hindi mag-itom.
Hmm. Ilagay, ilagay tayo sa rip.